Kumusta mga kabenyor? Magandang umaga. Sa araw naman tayo susubok mamana. Wala nang oras sa gabi. Maliwanag na yung buwan, lulubog yung buwan, ano na. Hindi na nga ako lumusong kayo ng madaling araw. Kasi lulubog. Saglitan na lang, maliwanag na. Susubok tayo sa umaga. Magbabaka sakali tayo. Baka may isda na. Baka may isda sa umaga. Bala na nandito ako sa may ano, dulo ng barangay namin. Dito tayo magsisimula. Papunta tayo ng Lagundi. Susubukan natin papunta ron. Kung ano lang yung mahuli natin, kung ano lang yung ipagkaloob sa atin, okay na yon. Maaga pa. Hindi pa sumisikat yung araw. Magtitiyempo yata yung nalalapit na kaarawan natin. Maliwanag yung buwan. What? Wala pa namang isda kapag maliwanag yung buwan. Pambihira. Natapat pa talaga. At sana may labas yung kulambutan dito sa mga pangitlugan. Bibisitahin natin. At syempre tatalian natin itong mahabang pana. Baka may maamong isda dyan. So yun, abangan nyo lang po ako sa madadali natin. Ha, ulap na.
Magka-alas 7 na. Isa pa lang yung huli natin. Nandito na ako sa may Lagundi. Happy Fiesta sa mga taga-barangay Lagundi. Mahapdi na yung labi natin. Puro kasi langis. Lumubog na kasi yung barko na. Yan o, sa may alin. Lumubog na yung isang barko na galing Kapol. Mamaya puntahan natin, video natin. Nakatingala na. Ayan sa puntahan natin mamaya, video natin. Samahan natin. Pangalawang huli natin. Salamat. Salamat, pangatlong isda natin. Lapu-lapu, you know. Wala nang isda na malalaki.
Nandito na ako mga ka-adventure sa may pier. Yan, papakita ko sa inyo yung barko na lumubog dito sa pier. Nakatingala na. Ayan mga ka-adventure, ayan. Lapitan natin. Tingala na talaga. Dito pala nanggagaling yung ano, langis. Nakarating na hanggang doon sa amin. Buti na lang dito to lumubog. Bawal daw, bawal. Bawal daw gumilid. Bawal tumabi. Punta tayo sa kabila. Baka makadagdag pa na tayo sa may mismong bayan. Bibidyohin sana natin sa ano, yung kabuuan ng barko sana, pati sa ilalim. Kaso binawalan tayo. Bawal daw lumapit. May mga sasakyan pa siguro yun sa loob. May mga trucking pa yata yun. Subukan natin dito sa may mismo tapat ng bayan. Baka makadagdag tayo dito. Palayo-layo na yung narating natin. Hanggang ali na. 5 kilometro na.
Wala nang bituka. Tanggal lahat. Masikip kasing butas sa pinasukan. Kaya binersa ko. Hilain palabas. Alas 8:06 na. Salamat. Nakadagdag ulit tayo ng tunay na samaral. Ito yung original na samaral. Yung kanina, ano yun, kung tawagin namin, pangigwison.
Kala ko madudubol na naman. Dalawa kasi ito magkasama. Bumalik na ako. Nandito na ulit ako sa may Lagundi. Sayang, maiksi lang yung video natin pag video sa may lumubog na barko. May bantay pala doon. Ayaw papasukan, ayaw palapitan. Hindi tayo tuloy nakapag-video ng maayos. Alas 9:20 na. Dito na ako sa patak ng uwi na tayo. Mahapdi sa labi. Yung ano siguro. Kalat kasi yung langis sa dagat. Langis ng barko. Nakadali din tayo kahit paano. Hindi rin tayo nabuklo. Check up muna tayo. Kahit na madalang. Wala naman tayong ibang pinagkakaabalahan kundi dito lang <laughs> talaga sa dagat. So kilohin pa natin kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo.
Siap ya man, ah.
Ayan na. Ito lang yung nahuli natin. Ito lang yung nakayanan natin. So bali itong dalawang trigger fish. Hindi ko na ito kinuhanan ng video to. Pangulam natin to, tsaka ito. Ito lang yung pambebenta natin, yung apat na piraso. Malayo yung narating natin, ito lang yung huli. Ayos rin yan, 1.8 ho. Ayan, 1.8. Bali yung kilo niyan, 240. Ayan. Ayos rin to kaysa wala tayong kita. Kasi sa gabi, wala pang oras. Maliwanag pa yung buwan.
Coba ini apa lu?
Ito yung pambebenta natin, yung pang-ulam natin.
Udah
Ayan. Hindi ko ito kinuhanan. Dito na to sa may ano, tapat namin. At ito, kung tawagin sa Bicol, kuwaw. Sa ibang lugar naman, baga. Dito naman sa amin, salmingan. Ayan.
Oh, ito na.
Ayan, buhay pa. Mas marami yung pangulam natin.
Mata-mata.
2.4 yung pangulam natin.
Oh.
Ayos rin.
Mata-mata.
Sa hubasan, tawag niyan, mata-mata. Oh, malaki kasi mata, kaya tinawag na mata-mata.
May purgay noon.
Kapag ka natatapat ng liwanag ng ano, ng araw, yan, parang aswang. <laughs> Umiilaw yung mata.
Salamat kahit paano may huli pa rin tayo. So yun, kumain lang po, shoutout natin. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Salamat at kahit paano kumita din tayo ng 432. Ayan. Mas marami pang ulam natin. Yung naibenta natin 1.8 lang. Pero yung pang ulam natin, ayan, 2.4. Ayan. May kabuang huli din tayo na 4.2 kilos. Salamat. Kahit paano may nadilihensya din tayo. Hindi rin tayo nabuklo. Hindi lang pang ulam yung huli natin. Nakapambenta rin. So ayun, salamat sa mga, ayan, unang-una salamat sa mga masugid na taga-subaybay natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, salamat po. Lalong-lalo na yung mga OFW natin, ayan, sa mga silent viewers natin dyan. Ayan, sa mga OFW na silent viewers natin dyan, ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, at lalong-lalo na at sa mga taga bayan ng Allen, ayan, shout out sa lahat ng mga taga kababayan ko. Ayan, mga lahat ng barangay ng sakop ng Allen, ayan, shout out po sa inyo. Sa mga viewers natin dyan, ayan, shout out po. Ayan. Shout out kay, ano, shout out sa Bitanhuan Divers, ayan, shout out po sa mga divers sa Bitanhuan. Ayan, shout out kay Danilo Adalim at sa kanyang anak George Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shout out kay Calix 03 Valdez. Shout out kay Jobel Velasco. Shout out kay Jose Floricard Madrigalejos. Shout out kay Gala Channel. Shout out kay Jose Roldan Jornales. Shout out sa Kayadong Family ng Naic Cavite. Shout out kay Shini Yang Yang. Shout out kay Gerson Mahusay from Chico, Kawayan, Masbate. Ayan, shout out po. Shout out kay Bernardo Pederio from Bagakay, Gubat, Sorsogon, Purok 3, Sabang. Ayan, shout out po. Shout out po idol. Shout out sa mga viewers natin dyan sa may Sorsogon. Ayan, shout out po. Shout out kay Helbert Villesa. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Jacqueline Ibad. Shout out kay Armando Suaverdes from Cabugao, Bato, Catanduanes. Ayan, shout out po. Shout out kay Jubel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out kay George Forteza. Shout out kay Joel Bael. Shout out kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Tagaktak na init. Tagaktak na pawis natin. Napakainit. Naglalangis na katawan natin sa pawis. Shout out sa mga taga Valenzuela City, Manila. Yan, from Johnny Batalona. Yan, shout out po sa mga taga Valenzuela City. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shout out kay Robert Rama. Shout out kay Irvin Banak from Bohol. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po. Shout out sa mga viewers natin dyan sa May Lagundi at Happy Fiesta sa mga taga Barangay Lagundi. Ayan. Shout out kay Romeo Alcones and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shout out kay Jim Alota. Shout out kay Jolie Ballesteros. Shout out kay Rick Rick Tulabot ng City of San Fernando, Pampanga.
Shoutout kay Sagay Adventure. Ayan, suportahan din natin mga ka-adventure yung channel ni Sagay Adventure. Ayan, nagsisimula pa lang din po mag-vlog. Ayan, nagpapasupport sa atin, nag-comment sa atin. Ayan, nagpapasupport din. Suportahan natin mga ka-adventure. Ragay Adventure. Ayan. Shoutout kay Bong Disolok, Elba Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Idna Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, Rocky Disolok from Babatngon, Leyte. So ayun mga ka-adventure, suportahan din natin mga ka-adventure yung kapwa nating mga channel. Yun, shoutout din natin. Ayan, unang-una, shoutout kay Ma'am Mary Jo Fuentes. Ma'am, shoutout po sa inyo ma'am. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa tulong na pinagkaloob mo sa amin, Otol. Ayun, at sa buong pamilya namin. Ayan. Shoutout po sa inyo. Ayan, at shoutout din kay Otol, Rapis for Fishing. Yun, shoutout kay Romel Fishing Adventure. Ayan, suportahan natin mga ka-adventure yung channel ni Romel Fishing Adventure o mas kilala na Babong dyan sa may Barangay Tabunan. Yan, Matnog, Sorsogon. Ayan, suportahan din natin mga ka-adventure yung kanyang channel. Ayan. Ito yung kanyang channel, Romel Fishing Adventure. Ayan. Shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Beres Spiro, Parts TV Vlog. Ayan, Parts TV Vlog, suportahan din natin mga ka-adventure. Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, GC Adventure, Rix TV Official, Si Badong Vlog, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Ray Angler, Larry Amos, Larry Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, John Lee Fishing TV, Kuya North TV, Carventure Mix Vlog na Nairobi Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing TV, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver TV, Roger Lonor Mix Vlog, Roger Arciso Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, suportahin natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.